May nag-comment ng tanong sa video about sa astral projection. Sabi niya, "Kuya, paano ko ba makausap or makita or mapuntahan yung isang taong gustong-gusto kong makita kahit matagal na siyang wala sa mundo?" Well, dahil sa sobrang pagiging deep thinker ko is masyado kong dinibdib at inisip tong bagay nito kung tinutukoy ba niya isang astronaut or isang nilalang na kung saang lupalop ng multiverse.
Galing ah.
More or less mga 10 minutes siguro nang napagtanto ko na <laughs> astral projection nga pala yung topic ng video. Si ate kasi hindi pa nag-direct to the point eh. So, the question is kung possible ba na makausap natin yung kaluluwa ng isang tao na yumao na sa buhay na ito. And ang sagot sa question na ito is a bit complicated. It can either be yes or no. Yung astral body kasi, yung spirit or yung kaluluwa, whatever you wanna call it, it is a pure energy. It is a pure consciousness. Now, the way I see it is that kapag yung astral body is iniwan yung physical body, so it will operate as a pure consciousness. Now, whatever you desire, whatever you put your intention to, in a form of consciousness, a pure consciousness, mas madaling mag-manifest lahat ng desires mo, lahat ng bagay na isipin mo. Now, when I say intention, kailangan meron kang firm na desire. <laughs> Yung naniniwala ka talaga na ma-achieve mo yung bagay na gusto mo. Kailangan synchronize yung emotions tsaka desire mo. So, in other words, at the end of the day, whether kung makausap mo ba siya or hindi, yung gusto mong makausap, it all depends kung gaano katindi yung desire mo. It all depends kung positive or negative ba yung vibes mo. Bakit? Kasi maraming factors. Tulad nga ng sinabi ko, <laughs> hindi madaling sagutin ang tanong na ito. Una, tama ba or sapat ba yung desire mo para ma-reach yung destination na gusto mo? Pangalawa, nasa best interest ba niya na makausap ka niya? And pangatlo, kung available ba siya para kausapin ka? And marami pang endless possibilities na maaring hindi mo siya pwedeng makausap.
Pero, ang kaganda naman kasi sa astral plane is that yung time tsaka space, hindi siya bound ang time tsaka space. Hindi siya nag-ooperate unlike dito sa atin in this 3D dimensional reality na kung saan ang time tsaka space na nag-ooperate dito sa atin is very linear. Kumbaga, isa siyang straight line from point A to point B. Nasa point A ka, nasa point B siya. And then, pag pumunta ka sa kanya sa point B, and then yung probability is that nangyari na hindi siya available or hindi tugma yung frequency or yung vibration mo sa kanya, and that is the end. While in the astral plane, ito ay reality of infinite possibilities. So, kumbaga sa atin, straight line yung time tsaka space. Dito sa astral plane, para siyang spaghetti.
Anong katwiran naman yan?
Kung saan yung mga lines interconnected sila sa isa't isa. And then, sa mga intersections na ito, ito yung point of probabilities. Since na infinite siya, ibig sabihin, infinite din yung probabilities. So, for example, sa isang intersection is nag-fail ka, in the other intersection is hindi ka nag-fail, nag-success ka. So, in short, kung saang point of intersection, point of probability gusto mong mapunta, all depends down kung saan nagmamatch yung current state ng vibration mo. Alright, so hanggang dito na lang tayo guys. And ate, I hope na nasagot ko yung questions mo. And para sa ating mga viewers dyan, kung meron kayong katanungan, please leave a comment down below and sasagutin ko siya as soon as possible. And please don't forget to hit the like button and subscribe. Malaking tulong po sa akin yan.